Tiniyak ng Commission on Elections o COMELEC na hindi mauuwi sa mano-mano ang botohan sa eleksyon twenty twenty-five. Yan ang sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia matapos na pansamantalang suspindihin ang pag-iimprenta sa mga balota. Kasunod ito ng inilabas na temporary restraining order ng Supreme Court na nagpapahinto sa COMELEC na ipatupad ang desisyon nitong idiskwalipika ang limang aspirant. Sinabi ni Garcia na tuloy pa rin ang automated elections dahil ito ang nakasaad sa batas. Dagdag pa ni Garcia, wala silang intensyon na labagin ang batas kaya tatalima sila sa utos ng kataas-taasang hukuman.
Pinag-utos po kaagad natin na baguhin yung election management system. Isang sistema po yan na naandun lahat yung nilalaman ng paano at ano ang mga iimprenta ng mga balota. Babaguhin din po ang lahat ng dalawang libo mahigit ng mga ballot faces ng buong bansa kasi kinakailangan isama yung pangalan ng naturang kandidato.
Gayunman, umaasa ang